Magandang tanghali po, magandang gabi, magandang hapon po mga ka-idol. Nandito po tayo ngayon sa Kasiglahan Village sa kung saan ay bibili po tayo ng halo-halo, gamot sa pang-init <clears throat> init na panahon. Halo-halo. Kung gusto po bumili ng halo-halo, dito lang kayo pumunta po mga ka-idol sa likod ng Primark Mall sa Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez, Rizal. At shout out muna kay Kagamutan Vlogger mga ka-idol. Shout out muna sa iyo. Bili tayo ng halo-halo. Iniulit ko, dito lang ito matagpuan sa likod ng Primark Mall. Sa Kasiglahan.
Nagba-vlog ka na rin, kuya.
Ah?
Nagba-vlog ka na rin.
<laughs> Practice, practice lang. <laughs> Sino mo, kung sino po ang gustong maghalo-halo. Ito po may mga paninda sila, marami may, may palamig na mga paninda. Ito po may palamig naman. <laughs> May itlog, you know. Hmm. Ayan. Kung ayaw naman yung halo-halo, ito palamig. Gusto niyo. Shout out muna kay Usang-Usang Gabilini Vlog. At marami pang iba mga kaidol. Hindi ko na kayo malaala. <clears throat> Kailangan may listahan. Shout out muna sa inyo lahat. Most especially Kagamutan Brothers. Sharlenka. Sa ibang bansa yan mga kaidol. Shout out muna sa iyo. Yan, updated na taga-suporta ko yan. Sri Lanka. Maraming maraming salamat po at sana po suportahan niyo ulit aking YouTube channel mga ka-idol. Kagamutan Vlog, suportahan po natin si Kagamutan Vlog. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Bili pala tayo ng itlog na to. Ano, magkano itlog mo? Magkano ito?
Quinse, kuya.
Ay, yun. Tamang tama. Yan.
Dalawa?
Mm. Ah. Ito yung itlog. Bili tayo ng itlog ni Kulas.